Hello po. Kamusta kayo dyan?
Ano?
Ano nangyari sa inyo dyan?
Mga bata, may gusto pumatay sa kanila.
Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Lahat ng kasamaan ni Moira ay may hangganan. May katapusan din yung pagiging masama niya. At ito na kaya ang si Zoe ang magiging kapalit or magbabayad ng lahat ng kasalanan at kasamaan ni Moira? Hanggang kailan nga titigil itong si Moira? Siguro matitigil na lang ito si Moira pag namatay na nga dito sa Abot Kamay Na Pangarap. Walang kamalay-malay nga itong si Moira na habang hawak niya ang buhay ni Lynette, ni Giselle, at ni Annalyn at ni Justin na pinagbabantaan ito na patayin, yung anak niya naman na si Zoe ay nag-aagaw buhay. Ito yung sinasabi natin na hindi mo alam na meron na palang kapalit yung mga ginagawa mong kasamaan. Dito kasi hanggang sa ngayon wala pa rin kamalay-malay nga itong si Moira sa nangyari nga kay Zoe. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin alam kung ano na nga ba ang kalagayan ni Zoe. Wala pang nakakaalam sa aksidenteng nangyari kay Zoe kasi lahat ng pamilya niya, si Dax, si Moira, nandoon hinahabol ang buhay nila Annalyn, Lynette at nila Justin at Giselle. Samantalang itong si Zoe ay nakikipaglaban din sa kay kamatayan. Ano kaya yung mararamdaman nila once na malaman nila na habang sila ay nagpapatintero doon sa buhay ng iba na gustong mabuhay, ito namang si Zoe ay nakikipaglaban kay kamatayan. Ito na yung sinasabi natin na babawiin din or sisingilin ka rin kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo. Dito kay Moira, sising-sisi na siya pagwas na malaman niya ang kanyang nag-iisang anak na si Zoe ay nasa bingit ng kamatayan. Lalong-lalo na itong si Dax na hindi siya nakikinig dito kay Zoe at nagiging sinungaling ito dahil hindi niya mahindian itong si Dax. Samantala namang itong si Carlos ay nakikipaglaban din para makabawi. Gusto niyang maituwid ang kamalian na ginawa niya nang sa ganon ay makabawi man lang dito kay Lynette. Samantala namang itong si Lynette at si Annalyn ay wala namang ginagawang masama laban kila Moira, pero itong si Moira ay hindi pa rin tinitigilan yung mag-ina.
Gusto pa rin niyang pabagsakin kahit na wala ng kakayahan si Moira, na kahit hinahunting na siya ng mga pulis ay hindi pa rin titigil si Moira. Grabe nga yung papel ni Moira, no? Parang ano na siya, siya na yung main character dito sa Abot Kamay na Pangarap kasi nga hindi nga siya mahuli-huli, hindi nga siya mamatay-matay ang kanyang karakter at siya at siya lang naman talaga ang kontrabida dito. Kaya ano kaya ang magiging papel dito ni Zoe? Anong kahihinatnan niya at hanggang kailan matatapos ang paghihirap ni Annalyn at ni uh, Lynette? Hanggang kailan nila maitatago ang katotohanan at yung malaking sekreto nila na itinatago na si Zoe ay hindi nga tunay na tanyag at itong si Annalyn lang ang totoong tanyag at tagapagmana ng tanyag. At ito namang si Giselle, ano kaya mararamdaman niya once na malaman niya na hindi pala niya totoong anak itong si Justin at nagpapanggap lamang ito na anak niya para nga maghiganti sa kanila kasi nga uh, dahil na rin kay Moira at sa daddy nitong si Justin kung kaya't naging uh, masama yung ugali nito. Kaya hintay na lang natin guys kung ano pa nga ba ang maaring mangyari dito. Lalong-lalo na itong si Annalyn ay nasa bingit na naman ng kamatayan dahil hawak na naman siya ni Dax. Sino kaya ang magiging hero na naman dito ni Annalyn? Si Carlos na naman kaya or sino kaya ang makakaligtas or meron kayang buhay na mawawala na naman dito sa isla kung nasaan nandun si Moira, si Annalyn, si Justin at si Dax at yung mga tauhan niya. Hanggang kailan kaya magtitiis itong si Annalyn at si Lynette?